Good morning mga paps. So, panibagong araw na naman. Panibagong biyahe na naman tayo kay Move It. Bali, ngayon nga pala ay araw ng Lunes. Pag Lunes, maganda yung bigayan ng incentive, yung AM rush hour incentive. Bali, 12 rides lang siya. Tapos ang incentive na makukuha mo, 450. Kaya medyo panalo siya. Kaya mabiyahe tayo ng maaga ngayon para madali natin yung 12 rides. Sana makuha natin at sana maganda-ganda yung biyahe natin ngayon. Ayun, time check muna tayo mga paps. Bali, nagbukas tayo ng apps, 5:21. Pinasukan naman din agad tayo ng booking, yung first booking natin. Bali, ang pick up dito sa Mandaluyong, papunta ng Pasay. Bali, medyo mahaba yung biyahe natin. Pero maganda-ganda na rin yan kasi medyo maaga pa naman. Yuna po. Morning po.
Yun na.
Yuna.
Yan ba yung malapit na LRT, kuya?
Apo.
Dandan na tayo, kuya.
Sige po. Okay na po. Nasaan na ba yun? Wala pala kakyatan dito. Ay, hindi. Doon sa gilid pala, ma'am. Ano?
Magkano, kuya?
100 doon po. Ayan, salamat po. May booking na agad tayo kasunod. Bali, dito lang din siya sa Pasay. Papunta ng Makati. Lapit lang yung pick up nito. Jewel po. Okay na, ma'am. Dito, ma'am. Ay, salamat po, ma'am. Tayo shower cap. Ubusan na tayo. Buti na lang, bukas agad sila. Ayos. Laban na nga natin yung pangalawa natin booking mga paps. Dito tayo sa Power Plant Mall ngayon. Kaso walang booking na pumasok kaya gapang-gapangin muna natin to siya. Ayun na nga mga paps, pinasukan naman agad tayo ng booking. Hindi naman tayo nalayo. May pumasok na agad na booking, pangatlo nating booking. Bali malapit lang din yung pick up niya, 430 meter lang. Kayla po. Morning po. Okay na ma'am.
Apo.
Pero mo.
Apo.
Sige po. Salamat po. 89 pesos yung pamasahe. Bigyan tayo 100. May tip tayong piso. Eh, pero bagong booking na tayo mga paps. Bali, dito siya sa Pasay. Papunta ng Manila. Sa may Paco banda. Call po. Morning sir. Sir ko. Okay na po.
Okay na.
Tara po. Yeah. Ay. Okay po to, sir. Uy, salamat po.
Ay, kanina, nakikita ko, walang kumuha. Nung walang piso, may pumasok.
Ay, gala. <laughs> Thank you po. Eh, 120 binigay ni sir. May tip tayo na 33. Thank you, sir. Baba na nga natin si sir mga paps. Bali, nandito tayo sa Pedro Gil Banda. May booking na rin tayong kasunod. Lapit lang yung pick up niya. Bali, Pedro Gil siya papunta ng Makati. Melin po. Ah. Morning po. Tumawid kayo ma'am, no? Galing kayo sa kabila. Ah.
Ay, hindi dito. Ay, oo, pero galing ako.
Ah, dyan po. Oh, galing kayo dun. Nakita ko kayo. <laughs>
Lang.
Okay po. Pupunta tayo Makati ma'am, no?
Ah. May barya ka ba sa 500, kuya? Or pwede kong i-GCash? Never.
Ah, kayo ma'am. Ano ba gusto nyo? May barya naman tayo ma'am.
Ah, may barya. Sige. Wala akong barya kung magma-Mercury pa sana.
Ah, okay.
Pagdating ko sa, nandito ka na. <laughs>
<laughs> Diyan lang ako, no?
Kasi ang hirap mag-book. Kaya nandun pa lang ako, nag-book na ako.
Ah. Pero dali ang kayo ma'am.
Ngayon, madali.
Mabilis lang pumasok. Ah, okay.
Usual kasi nanggagaling pa sa may Adamson yung nakukuha.
Nakaraang linggo, parang hirap daw yata mag-book eh.
Oo.
Ah, dito kayo ma'am? Yun. Okay na ma'am?
Oo.
Yeah.
Pay na lang 400.
400 ma'am. Ayan. Salamat po. Yan tayo sandaan ni ma'am. Bali, 83 lang pamasahe niya. May tip na naman tayong 17. Dito tayo sa Makati ngayon. Wala naman pumasok na booking. Kaya gapang-gapang ulit tayo. Ano nga mga paps, pinasukan na din tayo ng booking. Medyo matagal tayo gumapang. Bali yung booking na nakuha natin ng pick up dito sa Mandaluyong, papunta siya ng BGC. Medyo malapit na din naman tayo dun sa ano, sa pick up. Pat po. Ah. Meron ka po.
Meron na po, kuya.
Ha?
Meron na po.
Ah, meron po. Okay na po. Okay na po ma'am. Salamat po. Ay, dito tayo sa BGC ngayon. Walang pumasok na booking. Ah, gapang-gapang muna tayo. Punta tayong Kalayaan.
Mga paps, pinasukan na nga tayo ng booking. Bali, di pa tayo lumalayo dun sa drop-off kanina. Pumasok na agad na booking. Papunta siya ng Sampaloc, Manila. Rosana po. Morning po. Meron ko.
Dito meron na po.
Ah, meron na po. Umikot pa ako, ma'am eh.
Okay lang.
Andun lang ako sa kabila eh. Oh. Lumagpas lang kasi ako. Eh, hindi naman pwede sumalubong kaya dito <laughs> umikot na dito. Okay na po.
Okay na po, thank you.
Ito, ma'am. Okay na po. Salamat po. Nababa na nga natin si madam mga paps. Bali may panibagong booking na ulit tayo. At dito lang siya, malapit lang sa drop off. Manila to Makati lang siya. Cut po. Ay, kanino pa kayo dun, ma'am? Ha?
Sinisilip ko po kayo
Ah, ganun. <laughs> Kala ko dito banda.
Paano po?
<laughs> Okay na, ma'am. Sino ba dito, ma'am?
Apo, dito po. Sa may LBC na.
Ano po?
Up, eto po tayo.
LBC po. Ah.
Thank you po.
Okay. Okay na to, ma'am? Ah, salamat po. Tandaan yung binigay niyo, ma'am. Bali, 83 lang pamasahe niyo. May tip na naman tayo na 70. Bali, pagkababa ni madam, may pumasok naman agad na booking. Malapit lang din to sa pinagdrapan natin kanina ng passenger. Bali, Makati lang din siya, papunta ng Taguig. Sid po. Morning po. Okay na po. Okay na. Po tayo. Okay na po. Salamat po. Yan na mga paps, di pa nga tayo nakakalayo dun sa drop-off kanina. Pinasukan naman agad tayo ng booking. Bali, malapit lang din naman siya. Taguig to Taguig lang din to. John Bear po. Morning po. Okay na po. Ay, sorry. Kano po yun? Okay na po to? Okay, salamat po. 90 ang binigay. 73 lang pamasahe. Bali, may 70 na naman na tip. Na nga mga paps, bali may booking na rin tayong kasunod. Bali, Taguig. Patagos to ng Parañaque naman. Pero medyo malapit lang siya. Jaylin po. Ah. Morning po. Lapit lang. Tayo daan, ma'am, no?
Ah.
Okay na, ma'am.
Okay po.
Tayo, ma'am.
Oh. Okay naman, salamat po. Baba na nga natin si passenger mga paps. Bali dito natin nababa sa may Starbucks, Parañaque. Tapos may pick up na rin tayong kasunod. Long ride to. Bali pang 12 na natin to. Kaya okay na sa atin to kahit long ride. Bali dito siya sa Parañaque papunta ng Makati. Lapit lang din yung pick up. Nandiyan lang sa kabila oh. Hello po. Doon sa Peñalosa sir. Ah, dito na ako sir. Sir Miko po. Oh. Shower cup sir. Sa Makati tayo sir no?
Hmm?
Makati.
Oo.
Okay na po.
Okay na.
Sige na po. Pwede na ba bumalik dyan sir?
Oo.
Ah.
Paikot.
Dito sir, pwede ako bumalik dito.
Oo, pwede.
Hindi kaya tayo hulihin dyan.
Hindi yan.
<laughs> Okay, salamat po sir.
Sige kuya, naka-Gcash naman ako. Thank you.
Okay na po. Thank you po. Yun na nga mga paps, bali nakadosing booking na nga tayo. Nahit na natin yung AM rush hour incentive ni Move It sa umaga. Bali 12 rides, 450. Tapos ang nakuha nating pera sa 12 bookings ay 880. Bali 880 at saka 450, bali 1,330. Tapos ngayon, magpapagas tayo ng 150. Bali may matitira sa ating 1,180. Maganda talaga pag malaki yung incentive sa umaga eh. Pag Lunes talaga panalo yung incentive. Kaya mas maganda makuha natin yun. Kasi baka magbago na naman yung incentive ni Move It. Mahirap na naman habulin. Hanggang sa susunod na video na lang mga paps. Ride safe palagi. Bye bye!